Ayun mga idol, ngayong araw na to ay mamamasyal na naman kami. So ayan, hindi namin alam kung saan kami pupunta ngayon. So ayan, watch out, abangan ninyo mga idol. At ayun nga, habang kami naghihintay, si Kuya Adi ay nagpe-play ng piano. Happy birthday. Day to you. Ayos oh. Ayun nga, magaling pala magpiano si Kuya Adi, mga idol. So ayan, mamaya pagbaba ni Madam Rica ay tutugtugan daw niya ng happy birthday song. So habang naghihintay tayo mga idol, papakita ko naman sa inyo yung itsura ng reception nila dito sa hotel. So habang nagpapiano si Kuya Adi, papasyal ko muna kayo sa reception area nila. So ayan yung coffee room nila. May bayad. Ito yung mga menu nila rito mga idol. Ayan. At dito sa kabila, ayan naman. So punta naman tayo dito sa pinaka-reception nila. Ayan. Ganito. Ayan lobby. Kabila. Ayan yung mga reception nila. Dana City Hotel. Yan. Ganito kaganda yung reception dining nila. At dito sa reception, ayan yung mga beverage nila mga lodi. At ayun, lumabas na ako mga idol. Ito yung harapan. Dana City Hotel, ayan. Napakaaliwalas. Ayan. At ito naman yung itsura ng building natin. Ayan. Ayan yung lobby. So ito rin yung mga promo nila dito pag gusto nyo mag-inom. Dito sa kabila yung spa nila. Ayan. Kaso hindi natin mabasa yung iba. Ayan, kung gusto nyo mag-relax sa gabi bago matulog. Ayun mga idol, bumaba na rin si Doña Baby, ang nanay ko. At dito bumaba na rin ang auntie ko, si Tita at si Madam Sally. Bas tayo mga idol dahil bibili daw si Kuya Adi ng bag niya dahil yung silver ng kanyang bag ay nasira. Tara, samahan natin si Kuya Adi. So ayun, namimili na siya mga idol. Ayun mga idol, gagala na kami. Ito na yung bus namin, no. Yan yung tourist bus namin. Mga Vietnamese na aming mga tourist guide. Aming driver ng bus. Mga idol, sakay na tayo. Sakay na tayo ng bus.
Ayun. Kompleto na sila. So ayun mga idol, umalis na yung bus namin.
Friends home.
Ayan na.
And I saw you the last group, some friends from children, my mother and my uncle.
Ongoing na kami.
But my uncle and my aunt, they don't have a tour guide.
Yung tourist guide namin mga idol nagsasalita.
Another, I will be in a casino, inside the casino, being the I will go outside in different country, doing 1 to 2 months volunteer. So, because I trust
Ayun nga mga idol, nagpatugtog yung tour guide namin. Nagsasayawan na sila ante ko. May grab food na rin sila rito mga idol. Ayan.
Happy birthday to you. Happy
To you!
you.
So ngayong araw mga idol, birthday nga pala ni Madam Rica.
Today already including the Bana Hill, because we taking the long wow care about the commission.
Kaya kinantahan namin siya ng birthday song.
I will refund the commission to you, and then I will. For example, you only want to join the massage, or you only want to join the night.
At si nanay ko mga idol, at si auntie ko. Si misis ko mga idol.
You join together, three items, $2 billion, $2 billion.
Ayun mga idol, see you in Bana Hills. Grabe, ang daming tao mga idol. Ayan oh. Siksikan. At ito yung aming nadadaanan. At ayun, pababa na kami mga idol. Baba na tayo ng Flower Park. Ayun yung mga kasama natin. Ayun, dito. Ganda oh. Kanina nandun tayo sa taas. Ayan na yung sila Kuya Adi mga idol. Ayun. Banda dito sa baba oh. Gaganda ng bulaklak.
Stand, stand. Yeah, okay.
Ito naman yung garden nila.
Talikod din kayo.
At ayun si boss mga idol. Ayun, daming bunga ng suha nila oh.
Ako galing pa ng
Grape press machine, ayan oh. Antik na yan mga idol. Ayun, dito sa taas.
Korean guys, annyeong!
Ayan, mga idol, sasakay na naman kami ng cable car. May magandang ibang lahi. Tinitingnan ni Tira. Nagagandahan daw si Kuya Ade mga idol. Sakay na tayo ng cable tie. Cable car. Sorry. Ayan, cable car.
Second ride.
Second ride, mga idol.
Second ride, papunta sa top of the mountain.
Oh! Oh! Umuuga. Papunta tayo ng?
Top of the mountain.
Papunta namin ng top of the mountain, mga idol. Doon, oh.
O on the top of the mountain.
Ayun, grabe. Ang ganda.
Ano yan?
Flyers lang yun.
Ano yan? Free beer mamaya.
Woohoo! So, banda rito sa baba ay dinidevelop pa, oh.
Di sa amin na lang beer.
Punta tayo sa mas mataas na bundok.
Ang galing, oh.
Grabe, ang ganda. Dito na tayo sa Friends Castle.
Yan. Ay, sarap sumakay doon, oh.
Dinidevelop pa mga idol, oh.
Hoy!
Di pa tapos.
Sasakay ako dyan.
Sakay tayo dun mamaya, oh.
Ayun, oh.
Ayan, oh.
Kano kaya yan?
So, ayan, nakababa na naman kami, eh. Mga idol, magla-lunch na kami. Grabe. Grabe. Grabe, ang ganda rito. Castle.
Starbucks guys!
Castle of Friends. Pumpkin Park.